So, kung napapansin nyo, <clears throat> medyo matagal ako magsalita. Eh, ninanamnam ko pa tong tubig ko. Eh, nakapagkape naman na ako kanina. Nakapag-isip-isip. So, ngayong umaga, hindi ko alam. Babalik na naman ako sa bahay. Mag-isa. Then, mga asikasuhin, maglalaba. Kasi nga, yung aking pantalon, eh, nakailang gamit ko na. Walang shampoo-shampoo pag naliligo. And <clears throat> masyadong marami yung alalahanin ko ngayon. Galing, no? Kasi after magklase, na-inspired ka, pero in reality, ito na yung realidad. Eh, naglalaban pa rin yung utak mo, emosyon mo, tsaka faith mo, kumbaga. Well, yun na nangyayari sa akin ngayon and hindi ko alam hanggang kailan <clears throat> tong bagay na to. But Sana makawala na rin ako dito. Actually, hindi ko rin gustong makipag-usap na. Hindi ko na rin gustong makipag halubilo ng sobra. Hindi ko na rin gusto mag-share kung kani-kanino mga nasa surroundings ko. At mas gusto ko na lang ngayon na yung tahimik tapos mag-isa. Well, sure naman kapag nag-share ako, mako-question na naman ako, babatikusin na naman ako instead na i-encourage, eh, hindi din natin masasabi kasi for many years na nag-share ako ng buhay ko, ang dami question, ang dami nilang question. Para bang sila may hawak ng buhay mo, but kaya ka lang naman nag-share para lang din naman magkaroon ng outlet sa mga nararamdaman mo o naiisip mo. Which is normal naman talaga. Normal lang mag-share, normal lang maglabas ng emotions. Pero alam mo yon, hindi lahat willing makinig sa'yo. Hindi lahat willing na intindihin ka kasi dami na rin nila iniintindi. And this is the part na talagang ewan ko kung maaaring nararamdaman 'to ng iba, na-experience ng iba 'to. Pero yung talagang realidad. Mas mainam na lang na manahimik ka na lang. Mas mainam na lang na huwag ka na mag-share. Mas mainam na lang na sarilinin mo na lang kahit sobrang bigat. At yun yung masakit. Kasi hindi mo alam na kung ano na yung nangyayari sa'yo, ano na yung nangyayari sa sitwasyon mo, ano na nangyayari sa buhay mo, na hindi mo na ma-share kasi alam mo merong mga tao na pilit kang huhusgahan, pilit kang i-misinterpret sa mga nangyayari sa'yo. Ito na yung stage na yun na yung nararamdaman ko. Ito na yung stage na yun na yung nasa isip ko. And this is the part na napagod na akong mag-share, napagod na akong magbigay ng opinion, napagod na akong <clears throat> tumulong <clears throat> tumulong sa iba. Napagod na rin ako na encourage sa iba, mag-encourage. Kasi ngayon, nasa stage ako na ako naman yung nahihirapan. So, ako naman yung nandirito sa sistema na to. And I think yung sa iba naman dyan, alam niyo naman yung ibig ko sabihin.
Nakakalungkot lang kasi pag nararanasan na pala 'to ng tao, especially ako nararanasan ko na ngayon, kakaiba yung impact. Hindi mo na siya ma-explain. Hindi mo na siya ma-share kasi sobrang bigat na. <clears throat> Mostly ito talaga ng mga tao, mostly, mas pinipili na lang nilang manahimik. Well, alam ko na ngayon ang pakiramdam bakit ginagawa nila yun. Bakit nila ginugusto yung wag na lang mag-share. Kasi alam nila kung ano mangyayari sa kanila. And <clears throat> actually, gano'n na nangyayari sa akin ngayon. Mamaya, uuwi na ako. Pero mas pipiliin ko na lang muna maglakad mula dito hanggang Palapala. Tipid pamasahe din para makapag-isip-isip din. And hindi ko na alam. Same, same routine. Uuwi, maglilinis, maliligo, maglalaba, mag-ano. Alam mo yung buhay ng Kristiyano na kagaya ko is ang daming need mong lagpasan, ang dami mong need na unawain doon sa part na. And ang dami mong need na isaalang-alang. Kaya nga minsan marami talaga sa mga Kristiyano ngayon, marami sa mga mananampalataya ngayon, mas pinipili na lang nilang wag na maging Christian, mas pinipili na lang nilang wag na umattend ng church, mas pinipili na lang nila na wag nang mag-share ng buhay nila kasi alam nilang mayroon pa rin judgment. Yes, hindi naman ako nang-iinsulto, hindi rin ako nagsasalita ng kung ano-ano sa mga kapwa ko Kristiyano, mga leaders. But ito yung realidad. Dapat natin tignan. Kapag ikaw na nandoon sa sitwasyon na yon, na ikaw na nandoon sa sistema na ngayon, na yun, yung mismong pangyayari ng anxiety, depression, and judgment, lalo-lalo na discrimination, mas pipiliin mong manahimik, mas pipiliin mong dumistansya. At wala ka ng pake kung ano magiging judgment sa'yo or treatment sa'yo ng mga tao. Kasi minsan yung treatment nila sa'yo is hindi talaga akma sa mga ganong bagay. Kung kailan naging Christian yung iba, kung kailan naging mananampalataya yung iba, nandun pa yung part na nagiging judgmental na sila. Well, yung iba totoo. <clears throat> Honestly, nagiging judgmental. Pero doon sa mga malalalim, understanding talaga yung nandoon. Pero they cannot, kumbaga, they cannot just say. Mas pinipili ng iba makinig. And yun yung kagandahan doon na ako din ginagawa ko din. Pero as of now, sa kalagayan ko ngayon, mas pinipili ko na lang muna na Manahimik. Yes, maaaring napapanood ko ng iba. Pero ito yung realidad. Ako na ngayon yung nasa stage na mas gusto ko na lang manahimik. Well, sinishare ko to kasi experience ko to, <clears throat> happenings ko to. And ito yung reality na hindi nila pwedeng tanggihan. Marami kasing Kristiyano, tinatago to. Marami kasing mananampalataya, spiritual leaders na ayaw pag-usapan to. And yun ang masakit, ayaw nila pag-usapan. Which is ito naman yung totoo na pinagdadaanan ng karamihan, pinagdadaanan ng iba. And I hope sana magkaroon to ng reflection sa iba, magkaroon ng idea sa iba. Ano yung mabigat na bagay na nangyayari sa mga taong under discrimination, under judgment, under depression, anxiety, anxiety. Mabigat siya. Na tipong mananahimik ka na lang. Pero syempre ako, hindi naman ako basta-basta ganun. May part talaga na mananahimik ako, may part na mas gusto ko mag-isa, <clears throat> and also there's a part na mas gusto ko may kasama, ganyan. Pero as of now, dahil sa mag-isa na lang ako, at ang dami kong sufferings ngayon, ang dami kong trials and struggle na hindi ko na mai-communicate, hindi ko na ma-share. Kasi before na nag-share ako, ang daming judgment. Nauna pa yung judgment, nauna pa yung husga, nauna pa yung mga salita-salita, issue-issue. But in the end, pagod ka na lang, kakashare. Eh, ito yung morning reflection ko. Hindi na rin muna ako gumawa ng live sa Facebook kasi mas ano na ako ngayon eh, mas okay na ako ngayon sa ganito. Medyo nasasanay na rin ako na humarap dito sa camera. Although hindi maganda yung cellphone ko, hindi man ganun kagandahan. Mga pinanood ko sa YouTube, mga content-content. Well, this is the reality na hinaharap ko sa ngayon.
Hirap mag-share. Pero, ito, through camera na lang, through upload, upload na lang. So, doon ko na lang ginagawa to. And after nito, <clears throat> prepare na ako, and uuwi. Yun na lang gagawin ko muna. Kasi hindi ko na rin alam eh, sino ba ang kakampi ko, sino ba ang kasama ko, sino ba yung kaya makinig sa akin. So, I think alam na to ng iba. I think alam niyo na kung ano yung mga bagay na to. And sooner or later, pag napanood niyo to, maiintindihan niyo rin kung anong nangyayari. Ito, walang script-script. Totoong nangyayari ito sa akin. Totoong sitwasyon ko to sa buhay. Kaya, ewan, hindi ko din alam iisipin. Hindi ko din masabi. Basta gusto ko lang, i-share ko lang to. Baka yung will ni Lord, ano ba yung will ni Lord na mangyari, eh, mangyari na dapat. So, yun lang.